Kasi apa to wagwagan niyo no ka.
Mano data om? forty-two datay? Alay, nagad.
Kita! Ada mula na ako may na, tuktok ko lang, kita mula na ako.
Ay, ay, wing gayam.
Kita mula, kita mula.
Sorry. <laughs> Eh. Ung tanda tayo man dito yan. Sige, manggara, dagsala ka man. Baka viral. Sige na. Sige na, day.
Sala ka dita.
Hmm, alay, nagaduda na eh. Ang dami nila mga kadugo.
Dala.
Hmm, ayun. Time check po tayo. Mga ten, ten A M mga kadugo. Nya, dati mula-mula na na eh. Hmm, agungit di makindaga.
Ako ko tiya.
Adi taga-Daramuangan. Ayan, ang dami nila mga kadugo. Nakakatuwa.
Karabasa.
Hmm.
Oo, tiya, apaw. Si kami ate mo na.
Kasalukuyan kaming nagpapatanim mga kadugo dito sa aming munting uh, taniman ng palay. Ayan, yung mga dakilang magtatanim dito sa aming lugar. Ang dami nila. Mga forty daw sila mga kadugo. Nakakatuwa sila oh. Para silang itik. Nagaduda. Ang dami nila mga kadugo. Umiinom sila.
Nadyan na ang irigasyon.
Dati kad ate kabisilyayo ah. Stricto gaya mo ah.
Kaya sano gina ibati da tamurdong?
Aya.
Hmm, plata baga kan bat batikan tatambak nalukning.
Aya.
Eh nagabuno ata na eh.
Ito yung kabisilya nila mga kadugo. Aya.
Kababain niyo agayusin.
Wey. Tumaray.
Tatambakan to ati Prida.
Ayan oh, yung kabisilya nila mga kadugo.
Lalo kinagabuno ata. Yung rod, tambakan to. Kababain.
I, i, iparehas dala nga talon, pride.
Talo, talo ka daw, talo.
Wen talo talo.
Wen.
Wen ata nga der na may tatan.
Ay, talo.
Aon may may satan.
Kasi napada. Awan. Talo-talo na tan, ti mula yaw. Iso kaya di making kanya.
Atang kapupog na may tatan na.
Gamin daan na, pupupog da kasinsin ko ah. Ito din eh. Yung nag, may napasuda ngamin ti kwa. Idi mo na. Maysa-maysa.
Ano madi aja may sa?
Intray da duwa ay, ay pupog da.
Ada do apitin na.
Hmm.
Ada do apitin na minsan.
Wen, nadadumi la. Diri na yung dati ide, duwa-duwa. Ay, may met.
Dua talo ko na mo Ure sa tatalo, talo ure, ado buno-buno ure patin na pa na.
Wen. Wen.
Ngumata may tata.
May ngatan.
Kita man di pa nag-rep da Prida, baka no may sa ka, talo-talo, jamit amo. Manubulong na ya. Ayan mga kadugo. Gusto kasi ng asawa ko, tatlo ang ang recommended doon sa ano pag hybrid, isa-isa lang. Kaya lang nagtry kami noon na dala-dalawa and gumanda yung ani. Kaya ayun. Ngayon tatlo ta.
Ini dinargaan dami ito pag inuman da kami.
Ay awan danumin danumin Priday. Wey, kakaasi damit mga lakati ko jayen. Duwa alam no kanading. Nagadudang kami agpaiso ni. Ayan mga kadugo. So, uh, patapos na mga kadugo ang pag
Tayo, tato malinto atan. Awan, matiti ko ayaw, garaw yaw. Tayo. Tayo, ito malintaw.
nabanugdan.
Napanukay siguro ang sunghan nyo kahit mo tumakapit tayo.
Madami, <laughs> madami na ang nakatapos, konti na lang yung hindi pa nakatapos magtanim mga kadugo. Yan o.
Tayo, ito malintaw. Ito lagi masapa no malin. Ay, nasukar kayo mitay.
<laughs> So, thank you Lord sa biyaya, lakas na ipinagkaloob mo sa amin. God bless ang mga tanim namin na mais, mga kad ay palay, mga kadugo, mga God, <laughs> mga kadugo tuloy. <laughs> Ayan, at sa mga nanonood dito sa aking YouTube channel, thank you, thank you so much. Sa mga nag-subscribe, salamat, salamat. God bless you more. Have a nice day, mga kadugo. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa. Sumunod lamang tayo sa kanyang mga salita. Hindi niya po tayo pababayaan. Bye-bye!